Binondo, Maynila. Ang lugar na ito mga kaibigan ay Binondo, Maynila at uh, San Fernando Street. Ano. Ang dulo nito ay papuntang uh, Reyna Regente, doon sa may simbahan ng Binondo. Ang Binondo mga kaibigan ay uh, para nakikita ko siyang magandang lugar, no? Maganda ang uh, mga kalsada nila dito. Ang problema lang, hindi nakikita ang kagandahan nitong uh, lugar nito dahil sa sobrang dami ng mga nakaparada dito. Ayan. Magaganda ang building nila dito at malalaki, no? Yun nga lang, sa sobrang dami ng obstruction, mga, pa, mga nakaparada sa mga gilid-gilid, yan ang nakakapagpapangit sa kanya. Dahil kung uh, nagiging maayos lang sana itong Binondo nito, marami pang negosyo ang magiging uh, uh, available sa lugar na yan. Ito mga kaibigan ang gilid ng Ilog Pasig. Ayan. Alam mo, ang pagka nandoon ka sa Intramuros at titingnan mo ang Binondo, napakaganda ng view ng lugar na ito. Paakyat tayo mga kaibigan sa bagong tulay na tinatawag yung Binondo Intramuros Bridge. Yan, paakyat na tayo mga kaibigan ng Binondo Intramuros Bridge. Makikita natin ang Ilog Pasig. Yan sa harap. Papuntang Intramuros na po yung uh, direksyon na yan at makikita natin ang parang doon sa dulo ay merong parang corona, ano. Para ba itong paakyat sa langit? Ayan. Ito yung uh, dulo nito ay papuntang Delpan, ano. Papuntang uh, dagat. Samantala, tingnan natin ang view nito. Napakaganda talaga ng uh, ako na, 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 na tawag dito, humahanga ako sa view dito ha. Yung uh, si Kuya, ang ganda ng uh, angkas niya. Yung uh, yung uh, tawag dito, yung disenyo ano, parang hindi mo alam kung sinasadya o ano. Ang ganda talagang tingnan ng mga kabuildingan dito. Tapos ito pang nandito sa may tulay, humahanga ako, humahanga ako dito kapag ka dumadaan ako dito. Mara, ilang beses na akong dumaan dito. Pero talagang humahanga ako sa estilo, sa itsura ng lugar na ito. Ayan mga kaibigan, ay papunta na tayo ng Intramuros. Samantalang sa likod ay ang Binondo. Ayan, ang Binondo. Ang ganda, no? Ganda talaga, maaliwalas. Lalo na sa bandang hapon mga kaibigan, mga alas singko, mag alas singko. Punta kayo dito, napakaganda ng lugar nito. Nagkukulay pula yung ilog, no? Yung Ilog Pasig dahil nga sa uh, reflect ng araw. At maraming namamasyal dyan mga kaibigan kapag kahapon uh, hanggang gabi. Yan ang uh, Binondo, ang ganda niyan. Ang ganda talaga. Pagkatapos nandito na tayo sa Intramuros. Ayan, pagbaba ng Intramuros, ito ang uh, bubungad sa atin pagbaba nitong uh, tulay na to. Ayan. Yung uh, building na yan na kulay pula. Ang alam ko dati, kulay, parang kulay gold yan yan, no? Kulay gold dati yung building na yun. Ito naman, yung building na yan, na ginagawa, dekada, ilang dekada na nakikita ko yan, na parang building na galing sa gera. Butas-butas, wasak-wasak. Ayan, no? Yung kulay pula na building mga kaibigan. Ang alam ko dati kulay gold yan eh, binago nila yung pintura. Soriano Avenue. Ang dulo nito ay papuntang pier. Doon sa mga bilihan ng mga murang uh, appliances. Dito sa lugar nito mga kaibigan, maraming uh, kainan dyan. You know? Ayan, may mga kainan dyan, mga medyo mahal nga lang yung ibang kalimitan, mga mahal din, expensive din yung mga kainan dyan, ano. At uh, makikita natin na malapit nga pala dito ang um, Fort Santiago ba yan? Fort Santiago dyan sa gawing kanan, sa bandang unahan lang. Ayan mga kaibigan yan, sa gali, ga, uh, dito na tayo sa may uh, uh, anong lugar ito? Dito sa may uh, Gobernador, malapit sa Gobernador Palace, ano? Tawagin nila sa may Comelec. Ito yung ganap sa Intramuros mga kaibigan. Medyo hindi masyadong matao ngayon, no? Hindi matao ngayon. Ano bang araw ngayon? Bakit hindi matao? Ayan mga kaibigan, ang ganda, no? Ang ganda ng Intramuros mga kaibigan. Pwede kang, uh, pwede kang, marami kang kung mahilig ka sa picture. Uh, marami kang pwedeng pagkunan dito bilang, uh, ito palabas na ng, uh, ano mga kaibigan, ano? Uh, ito yung Lawton, Lawton. Malawak itong Lawton na ito mga kaibigan, no? Ayan. Dati ang Lawton napakadungis, pero nung uh, maraming graba-graba. Pero nung maging mayor si Mayor Isko, luminis ito yan, no? Gumanda ang Lawton.
Yan. Tutulin ng mga motor dito, grabe. Pero dito sa Maynila mga kaibigan, pag nagda-drive ka, ingat ka dito. Kapag kapakanan ka, dapat dito ka lang sa kanan. Pagka diretso ka, sa gitna ka lang, huwag kang kakanan, mahuhuli ka dito. Ayan mga kaibigan. Papasok tayo ng... Kanina lumabas ako ng Intramuros, ano. Ngayon pumasok ulit ako ng Intramuros dito sa parting uh, uh, tawag dito. Daming magagandang babae dito mga kaibigan dahil nga maeskwelahan ito. Ganun din magagandang lalaki. Eskwelahan ito ng uh, ano bang mga eskwelahan dito kagaya ng uh, hindi kasi ako estudyante ano. Kaya nakakalimutan ko mga eskwelahan dito. Sorry mga kaibigan, may mga pagkakataon hindi ko mabigkas yung uh, uh, sasabihin ko yan. Maraming mga babae rito at mga lalaki dahil nga may mga eskwelahan dito na sikat, mga kilalang uh, eskwelang gaya, gaya ng Mapua, no? Ayan. Ang ganda ng karwahe, iba, iba na ano, iba na yung karwahe nila. Iba na. Ayan mga kaibigan. Ang ganda ng, uh, yung pader na yan mga kaibigan, ano? Uh, makasaysayan yung pader na yan. Yan, malapad yan, mahigit sandi pa yung lapad yan, dalawang di, baga, mahigit dalawang di pa ang lapad yung pader na yan mga kaibigan, napakalapad nun. Ayan, one way itong lugar na ito, one way. Ang daming mga estudyante dito, lalo na kung minsan marami talaga. Samantalang sa kanan, kainan niya, no? Ayan, no. Siguro hindi masyadong mahal ang kainan dyan dahil mga estudyante ang kumakain dyan. Minsan kasi kumain na kami rito. Meron na kami, meron kaming kinainan dito na uh, yung unang kinainan namin, ang sarap ng pagkain nila, lalo na yung kare-kare. Pero yung pangalawa, sobrang mahal ng limang libo ang binayaran namin. Eh, hindi naman masyadong masarap yung pagkain nila. Kakalimutan ko na yung mga pangalan ng kainan dyan. Ayan, ang ganda ng building niya mga kaibigan. Ayan, oh. Kakabighani. Ganda talaga ng Intramuros. Samantala sa kanan, yan pa rin yung pader. Yan. Paikot ito ng uh, Intramuros, ano, yung malaking pader na yan. Yan. Makikita talaga na makaluma yung estilo ng mga kabuildingan dito mga kaibigan. Makaluma.
At ayan. Ganda ng lugar, ano? Ganda. Maganda talaga. Mga kaibigan, maraming salamat sa par- nga pala sa panonood ninyo at uh, uh, sana, no, i-like nyo naman yung uh, video ko kung uh, uh, napapanood ninyo. Kasi kung minsan talagang uh, ano yan, no, nakakatulong din sa content creator ang pagla-like sa video. Ayan mga kaibigan, at uh, ang gilid nito, one way lang ito. Papunta, paglabas naman nito ay doon sa may immigration building, no? Doon din sa uh, may tulay na dinaanan natin kanina. Itong parting, itong video ko na ito mga kaibigan, uh, siguro wala pa ito sa one fourth na nakunan dito sa uh, Intramuros. Medyo malaki-laki din kasi ang Intramuros at maraming mga kalye dito. Galing tayo dito kanina mga kaibigan sa parting ito at hanggang dito na lang. Bye-bye.